Samantala, kumuha pa tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito namang si Armed Forces of the Philippines Chief Brawner at Philippine National Police Chief Acorda, kapwa muling nagpahayag ng katapatan kay Pangulong Marcos Jr. sa kabila ng mga ugong na umunoy destabilization laban sa pamahalaan. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos.
Kapwa muling nagpahayag ng kanilang katapatan sa bayan at sa punong ehekutibo na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sina Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. at Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Kasunod ito ng muling pag-usbong ng mga ugong-ugong na mayroon na namang namumuong destabilisasyon umano laban sa pamahalaan. Ito ay makaraang maglabas ng video si retired Brigadier General Johnny Macanas Sr. kung saan niya ipinahayag ang kanyang opinyon na posibleng kabilang raw sina AFP Chief Brawner at Philippine National Police Chief Acorda sa mga kumakausap umano kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para kumbinsihin itong bumaba na sa pwesto. Sa naturang video ay binanggit din ni Macanas ang umano'y pagkakasangkot ng iligal na droga sa mga dahilan na posible aniyang magmitsa ng pag-aaklas laban sa pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng kanyang pahayag.
Sa sino tong grupo na ito? Analysis ko lang ito. It is now the AFP and PNP generals. I believe ang kopya nasa kanila na rin yan. Kasi yung Army Colonel nga meron ng kopya eh. So ganito yung senaryo nakikita ko. Kung sino man ang unang may hawak nun, o ako yung unang nakakita, I'm a man in uniform. Nilalabanan natin ang droga. Tapos ang commander ko, ganon. Gumaganon siya. Ano pang, wala na siyang credibility, magre-reklamo ako. Pero gagawin ko, punta ako sa aking higher commander. Sir, napanood mo na ba ito? Ano ba yan? Ito sir, follow. Oh, yung higher commander, ano ang masasabi niya? Sasabi niya nga, sige na lang, pabayaan mo yan. No way! That's betrayal of public.
Kaugnay nito ay agad namang naglabas ng statement si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Brawner na nagbibigay diin sa hindi matatawarang katapatan ng buong sandatahang lakas ng Pilipinas sa konstitusyon at maging sa commitment nito sa kanilang sinumpaang mandato bilang tagapagtanggol sa soberanya at demokratikong prinsipyo ng ating bansa. Habang sa panig naman ng pambansang pulisya ay sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na anuman ang mangyari ay mananatiling apolitical, intact, solido at propesyonal ang buong hanay ng kapulisan kasabay ng kanyang hiling na huwag nang idamay pa ang kanilang organisasyon sa ganitong uri ng mga usapin.
Kung maalala, una nang muling binigyang diin ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar na walang nagaganap na anumang destabilisasyon laban sa pamahalaan. Kasabay nito ay iginiit din niya na bagamat iginagalang ng liderato ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga ipinapahayag na saloobin ng ilang mga retiradong opisyal nito, ay hindi pa rin ito sumasalamin sa kanilang buong organisasyon sapagkat hindi na sila konektado pa at nasa klaw sa military justice system. Habang patuloy naman ang panawagan ngayon sa publiko ng mga kinaukulan na huwag agad-agad maniniwala sa ganitong uri ng mga maling impormasyon na nilalayon lamang na sirain ang pagkakaisa ng pamahalaan at ng ating bayan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!